Sa ngayon nga, ay kahit saang lugar ka nga yata mapunta, ay may makikita kang parisan dahil sobrang naman talaga itong patok sa madla. Dahil sa masarap na, pangmasa pa ang presyo. Pero sa dami man ng parisan dito sa ating bansa, ay meron at merong aangat sa lahat. Tulad na lang na ngayon ay sobrang trending na parisan na talaga namang dinadayo at pinipilahan ng ating mga kababayan. Walang iba kundi ang pares ni Diwata. Kaya ngayon, hindi natin yan palalagpasin na matikman. Mula nga Cavite ay nagbiyahe kami at dito sa bago niyang pwesto, alas kwatro pa nga lang, ay ganito na agad ang naabutan namin pila. Partida, weekdays pa yan. Grabe. Kala mo nasa pila tayo ng isang concert. Dito nga, kinaabutan rin namin si Diwata na ini-interview ng ibang mga vlogger. Siyempre, hindi natin palalagpasin na ma-shout out tayo ng ating bida for today, si Diwata.
Vans T V, hello, shout out.
Sa kabilang banda naman ay sobrang busy naming naabutan ang kanyang mga empleyado na nagluluto ng kanyang bagong menu. Isa na rin sa pinipilahan. Ang fried chicken na sobrang laki ay talaga naman hindi ka malulugi. Kwento nga ni Kuya ay nakaka six hundred to seven hundred piraso sila kada araw. Kahit bago pa lang ang kanilang fried chicken, kaya siyempre hindi rin natin ito palalagpasin. Dahil sa halagang one hundred ay matitikman mo na ang Diwata Fried Chicken plus unli na yan. At kung magdadagdag ka naman ng twenty pesos ay meron ka ng soft drinks plus unli rice pa rin yan. Kaya sandali nga lang ay dumating na ang ating fried chicken. At talaga nga naman sa sobrang laki at crunchy ay talagang hindi ka nalugi. Masarap at juicy ay talagang hindi papahuli. Kaya ano pang hinahantay nyo? Halina kayo at tikman ang Diwata Fried Chicken. Pero syempre, ito talaga ang sadya natin dito ang Pares Overload ni Diwata. Na siyang nagpa-trending sa kanya, lalo na ngayon na mas lalo niya itong pinasarap. Kaya tara, at umorder na tayo. Ito nga pala, ang pares ni Diwata na grabe. Itsura pa lang, ay talagang nakakatakam na sa halagang isang daan niya, ay may unli rice and sabaw ka na, plus may soft drinks ka pa. Talagang wala kang talo, pero kung ako sa'yo, kung may plano kang pumunta dito sa Diyos ko lang, medyo agapan mo dahil pagpatato ng alas siyete ay ganito na kahaba ang pila na abutan mo. Dito nga pala ang bago niyang pwesto sa Diokno Boulevard, Pasay City, tabi ng G S I S at Senado. Salamat sa panood at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.